Magandang umaga. Ito nga po pala yung pwedeng kainin ng kambing na damo. Ipinasyal lang namin sila sa likod ng eskwelahan. Aalis din lang kami. Doon kasi sa pinagpapastulan namin, naubos na po yung mga damo kaya dito na lang muna. At dahil nga buntis sila, kailangan nilang kumain ng sari-saring damo. Kung nakawala lang siguro ang mga yan, mas madami pa silang makakain, pero hindi pwede kasi isa sila sa mga alaga na mapanira. Lahat ng dahon na pwede nilang kainin, kakainin nila. Pati yung mga gulay, kaya nagagalit yung mga kapitbahay. Ang maganda lang sa pagkakambing, hindi mo na bibilhin yung kakainin nila, pero ikaw naman yung gagawa ng paraan para may makain sila. Kailangan mo ring bantayan sila palagi kasi baka maitali sila sa mga puno-puno na malapit. Mahirap na baka masakat sila. Sayang naman po yung pinagpapaguran natin, 'di ba? Kung mamamatay din lang sa kapabayaan. Yun lang po ang payo ko. Maraming salamat po.